Merry Christmas, everyone! Garden torta for a while. So, nag-bloom na kay sila. Charan! Nag-red na gid siya oh. Top 10 Siam hybrid. Pero siya og kuan ng pinkish nga peach. Very pink. Nag-pink na gid siya. Kani pod. Medyo peachy pa siya at first. Na murag light orange. Then kanina siya. Then ano siya, new leaf og spadix. Rare form and rare color. Kapakay no. And then kani kapakayo ang iyahang color. Light pink. Kani siya is purple na siya. Nga nagpagka-copper tone. Charan. Effective yung kapayas oh. Nindot kay variegation ang kuan, murag half sa kuan kanang kapayas akong ibutang ana nga kuan bitaw siya. Tawag ani na ahat. Kani magnindot pag siya color pag mag-mature. Nagwapa na didto oh. Akong gipasagdan siya nga sa landong-landong pero murag mainitan siya diha. Kaya murag napangit gyud na siya. Napasagdan, nainitan og maayo kanang murag gapit na sunog na gid ba. Okay, okay na siya. Kanina sobra ag abono nga katong synthetic karon na alang-alang na. Kani as to form and color, gwapa kaayo. Black trees. Ito, oh, kapayas oh, og saging, grabe ka effective. Then proper sunlighting. Charan, mga red oh.
Thank you for watching. God bless everyone. Once again, Merry Christmas and Happy New Year.